Magandang araw po sa inyong lahat. Sa mga oras na to mga kabagis ay napakaumaga pa neto. Kaya naman syempre kapag umaga hindi mawawala sa atin yung magkape. Ito na lang yung bumubuhay sa atin ang magkape sa araw-araw. Tsaka hindi buo ang umaga natin kapag walang kape. Kaya kahit pinapalpitate na tayo, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagkape. Hindi ko ba alam sa sarili ko nasanay na talaga akong nagkakape. Nahanap-hanap na talaga siya ng sarili ko. Kaya naman kapag almusal ko ay kape lang ay napakasaya ko na. At pagkatapos nga natin magkape, gawa nga ng magi 11 AM na rin, utusan na rin ako ni mama para iprito tong ilang isdang tira namin. Gawa nga ng sabi ko kay mama ay mag-isda kami at maggulay. Gawa na rin kasi ako na puro karne yung ulam namin. Kaya naman sabi ko kay mama ay bumili naman kami ng isda at makapaggulay kami. Talaga yung masarap na tambalan na ulam, yung isda tsaka gulay. Pakita ko lang din sa inyo tong tanim kong merong bulaklak mga kabagis. Nakakatawa nga lang dahil tinutubuan na ng mga bulaklak to. Alam nyo ba na halaman na to ay binunot ko lang to sa City Hall ng Malabon. Nakita ko doon nagtatanim kaya nanghingi ang lolo nyo. Mga ilang buwan lang ay namulaklak na rin siya. Nung pinasilip na nga sa akin ni mama tong niluluto niyang gulay, ay hinalo-halo ko na rin dahil nga kumukulo. Syempre hindi mawawala na tikman natin to dahil favorite din natin to. Tawag nga pala sa luto na to mga kabagis ay bulanglang. Sabi ni mama ay luto raw sa Ilocano to. At natutunan niya yung luto na to kay Nanay Kanding. At nung nakaluto na nga kami ay nagkainan na rin kami. Dahil gawa nga ng mag-aalas 12 na rin nung oras na to, kaya agad-agad na rin kaming nagsikainan. At kakagising nga lang din ng mga batang to. Kaya parang ito na rin ang pinaka-almusal nila. Mga anong oras na rin kasi magsitulog tong mga to. Kaya kung magsigising din sila anong oras na. Kaya naman habang kumakain tayo, nagsisipagbukas sila sa akin ng mga soft drinks. Kaya ang laman ng rep namin ay laging nauubos agad. Gawa nga nang hindi nila tinatantanan kung ano ang laman meron sa rep. Kaya naman kapag nag-i-stock kami sa rep, mga isang linggo lang ay nauubos na agad. Nung pagtapos nga namin kumain, ay kasama ko nga pala tong mga bata para kunin yung e-bike. Dahil nga sa araw na to ay pupunta nga pala kami ng sementeryo dahil birthday ng kapatid kong si Clarence. Pero kung nabubuhay pa yun mga kabagis ay dapat nasa 11 years old na yun. Kaya naman habang naglalakad kami ay ganun din ang katirik-tirikan ng araw. Nakakapagod nga maglakad lalo na ganito kainit yung panahon. Pero medyo malapit-lapit lang din naman sa amin tong grahe. Kaya naman nilakad na lang din namin. Sama nga kasi namin sila lola at sila mama para makapunta kami lahat sa may pansyon. At madalaw na rin namin sila nanay at tatay. Malapit na rin kasi mag-birthday sila nanay. Kung nabubuhay si Nanay Kande ay mag-85 years old na sana siya. Si Tatay Junior din ay magbe-birthday ng September 10. Ay dapat ay magiging 89 years old na siya ngayon. Pero dahil sa namahinga na rin sila, hanggang doon na lang din yung edad nila. Kakalungkot man para sa amin, pero tanggap na rin namin at maedad na rin sila. Pero kahit wala na sila, sa puso't isipan pa rin namin sila.
Hi guys, bali nandito tayo ngayon sa may sementeryo. Para kay Gabi? Ako na mag-ano. <laughs> Tayo maglagay.
<laughs> Nagdala tayo semento.
Wala meron.
<laughs> Sisipa daw natin yun. Bali, ay papunta kami ngayon ng ano, ng sementeryo kila Clarence dahil birthday niya ngayon, kaya dadalawin namin siya.
Pwede rin. Yung meron nga. Tinatanong ko, na may simento agad, gawa tayo base.
Tapos syempre, sasabay na rin kami dadalawin na rin namin sila nanay tsaka si tatay. Dahil kabilang ano lang naman sila, magkalapit lang, kaya dadalawin natin dahil matagal na rin natin hindi nadadalaw sila. Ano, sila nanay. Parang uulan, no? Parang ulan ba, no? Mahangin.
Ulan talaga, tag-ulan na eh.
Ano masasabi mo?
Hmm?
Ano masasabi mo doon? Birthday ng iyong anak na si Clarence. Bali kasama namin guys sila Lola, tapos si Cyrus, yung mga bata, sila Mika. Ayan, kasama namin. Tapos si Mama. Napakatahimik dito sa sementeryo. Kaya sa mga gusto ng tahimik talaga yan dito. <laughs> Dito. <laughs> Maraming pwesto. Pwede tumambay.
Gusto pa yun.
Ang hangin dito guys, presko.
Kilabot ako.
Kaya nga, una na sila Lola dahil <laughs> excited silang makita sila. <laughs> Ayun sila Lola, oo, di ba? Nakadress na si Lola dahil sasamba, diretso samba siya dito sa may lokal ng Navotas.
Parang may speaker. Eh, bakit sasalita ka?
Ito, hindi. Di ba? Ang hangin guys, oh, ang sarap. Presko.
Pag mahal mo isang tao, kahit sabi mo hindi na nakikita,
Oh, may paglalaban si Mama. Tama. Kung mahal mo ang isang taong namaya.
madala ko. Ano mahal sa tao? Kahit sabi mo hindi na alam niya.
Oh, hindi. Tsaka kung mahal mo talaga yung isang taong namayapa, pupunta at pupunta mo, di ba na?
Isang tao. Siyempre.
Ha?
No.
Alin?
Tara.
Saan masasabi nyo nandito na tayo sa sementeryo?
Dito na kami sa sementeryo.
<laughs> At ito naman yung dalawa.
Hello.
Ito yung ginamit nila.
Oh, Spider-Man.
Ano masabi nyo nandito tayo sa may sementeryo?
Si Cyrus.
Pwede kakakanta natin si Clarence na happy birthday. <laughs> Kinanta pa. <laughs> May baka baliw ata ito. Laing baliw talaga. <laughs> Happy birthday, Clarence! Happy birthday.
Semento, ha?
Ate, dyan. Saan ka dun?
Ito si Clarence guys, oh.
Hindi natin pa nanay.
Gubat dito. <laughs>
Dito kami sa...
Ito, si Clarence, oh. Dapat pala nagdala tayo ng pentel pen, ma.
Mikay! Nakakaikaw kaya ba na kaya nga eh.
Dapat pala nagdala tayo ng pentel pen.
Ganda nun. Pagka pinagsama na si nanay, malaki yung kulay itim na yan.
Kasya na si tatay yan.
Ano kay Panay? Ako papanay. Ang tao pala. Hawa mo to.
Oh. Yung mga
Saan ba papanay?
tabi-tabi po ka dyan.
May kalaw kayo?
Oh.
Ay, hindi.
Ito, baby.
Gagawin dito pa part.
Ito, baby rin ito yung anak. Oo, ito.
Bago.
Bago lang yan, bago.
Ba, ano, April lang naman to.
Ito lang. Ano yan, premature? Hindi po. Ah, may sakit?
Opo.
Ah, isang taon na yan. Ano yun, mas masakit yan.
Isa lang, ma?
Pag-isa, kabila.
Taray, Spider-Man.
Kaya tiklopin mo kanto dyan, oh. Kasi, ay, kaya ko rin may susi. Ito.
Oo.
April siya namatay. Ano? April.
Edgardo, si Cleve. Si Mirador, tatay niya.
Dalawang buwan na.
Corazon, tatay ano.
Huh?
Rodolfo B. Pelaez.
Ito, perfect, perfect.
Ay, Rosa.
Ay, ito baby.
Oo. Ano yan, premature, 7 months. Pero naalagaan ko pa siya ng isang buwan. Kasi pneumonia.
Wala na, ma?
Patay ko si pare, araw-araw kami
So, nalagyan na natin ng bulaklak to. <laughs> Hindi ka may nagbigay ng bulaklak sa kanya. <laughs> So, may nanligaw.
Isang buwan.
Cemetery pa yun, no? Nag-abot pa ng...
So, ano, ito na yung ganap. <laughs> Hindi na ako sanay nagsasalita sa vlog. Ito sila. For the view. <laughs> So guys, bali dito kami sa may kabila naman kila nanay tsaka kay tatay. Bali ayun nga yung kila Clarence. Dito naman tayo kila nanay tsaka kay tatay.
Ano naman yung mga gumagala?
Sa nandito. <laughs>
Ganda niya doon, nakatiles na.
Oo. Papaganyan. <laughs>
Sabi, ah, kaya pala patay na.
Nawala picture ni nanay. May nag-trip po.
Ay, oo.
Kinutkot.
Marami galit.
Wala siyang tatay.
Ito.
Pero ano ba yan?
Ito yung kay nanay kung ano. Hindi mga bata siguro yan. Nawala yung picture tsaka yung logo.
Pakita mo nga yun, kinukot ko yung tatay, oh.
Yung kinanay, hindi oh.
Kaya kay tatay. Sino gumawa kay tatay niyan?
Wala.
O kay nanay wala oh.
Wala rin?
Maayos. Meron.
Wala pero pinaglaruan.
Ay nay. Si nanay.
Laruan. Alam mo nga dyan.
Tatay.
Mga bata ko.
Mga bata yan, hindi mag-aano ng mga ano.
<laughs>
<laughs>
Ay, kay ka, ano pa may nagbuka?
May nagbukas.
Ay, hindi. Ah, nilagyan din ng ano.
Ano?
Lapida.
Yan. Hello, madlang people.
Problema. Mabuhay.
Ayun si nanay oh. Ang tagal natin din nadalo kay nanay ah.
Tatay mo wala.
<clears throat> So, kung sino man po nagkutkot dito, naway mamahinga ka na rin. <laughs> Kung sino man magkutkot, mamahinga na rin. <laughs>
Kuya, oh. Kawawa kita.
Ang daming kukutkot, eh, ba't yung kabila hindi kinutkot? Ito.
Ay, wala akong
Nananawagan po tayo kung sino po nagkutkot dito sa picture. Ay, naway mamahinga ka na rin ho. <laughs>
Dudukan tayo.
Sarap dito tumira, Koy.
Ayoko.
<laughs> Payapa. Uy!
Mga bata yan, wala namang batang ano ngayon.
Si kami.
Wala naman siguro bubong bata.
Sino yung kukutkot niyan? Eh, malapit na birthday ni nanay. July 13.
Wala pa yung tatay.
Maglalatag tayo dito ng ano, nay. Tolda.
Ano ko nga ni Christian? Ito, dito video.
Ano to? Mamaya di ba rin to?
Sa birthday ni nanay. <laughs> Maglalatag tayo dito. <laughs> Party.
May tao.
<laughs> Nagpa-party rito. Sa birthday ni nanay. Latag angkad. <laughs>
Uy, yes, talaga ng speaker. DJ doon sa dulo.
Wala yung picture tatay.
Tapos may live.
Invited ka. Kung sino po gusto dumalo. Pasasarado ko to street.
May L, may L.
Ganito ginawa.
Ah, dito kainan. Doon may ano. Inuman.
Ah, kandila.
Oo, natunaw.
Sticker yun eh. Sticker ba?
Kinutkot, tignan mo yun oh.
Kinutkot yan, ma.
Kinutkot yung flag.
Pag nagpagawa ka nga ng sticker din, may yung parang may plastic, may pagka-plastic. Ah.
Yung hangin.
Ano ba ito? Malas tatay, wala na akong busy. <laughs>
Ayaw na nga lang bisita, tinanggal pa yung picture.
Pamalas-malas tayo tatay. Wala na akong busy.
Wala na ang picture sa bahay.
Kasi posporo, wala sa posporo.
Saan ba yung picture na kay nanay?
Mura lang.
Kinawawa eh.
Oo nga.
15 lang.
Ako, sinorte si tate, wala na akong bis.
Ay, diba?
Wala lang ang picture.
Wala na akong bis, di ba?
Ba't din ano?
Ah.
Hindi ba yung ganyan?
Bako. Di, sticker lang din yan eh.
Hindi ba sabi ko?
Bata yan. So guys, nalagyan na namin ng bulaklak si nanay tsaka si tatay. Bali. <laughs>
Parang ano lang oh.
Reporter. Kung sino man po ang nagtanggal ng picture ay
Magkakala.
mamahinga ka na. <laughs> Nawala yung picture sa mga ugali.
Sukat mo yan, Chan.
Oo, sukat.
Sticker.
Uy, tutumba kayo dyan.
Ay, baka mabuto mo ba, Bes, ah? Dito tayo kay Monica Taxo.
Nandito si ano, sa Monica.
Iya.
Mi, ay na!
Ayun. Ang ibasa mo, dugo lang eh.
Sabi niya, tama na.
Kaya yung makina niya may laman sa kanya.
Ba't sabi nila may bituka? Tinatanggal na bituka.
Hindi, dugo lang tinatanggal.
Alam ko dugo lang, tatalo pa nga kami nila tubing.
Dugo lang.
Sabi, dugo lang.
Dugo lang.
Hindi ano.
Sabi kala ko gano'n dugo lang.
Anong tatapon ng pagkada?
Kakain tayo lugaw.
Dugo lang. Mm.
Kaya may ano pa yan. Tumae lang siya, kaya matigas pa.
May oras pa ba Lola mo? Kain tayo lugaw.
May oras pa.
O, di ka.
Ano? Yeah.
Bye, Nay. Babalik ka na kay nanay. Balik tayo sa July 13. Papaprint ako picture niya para pagbalik natin.
Nag-aaral na pinang...
Oh, si Cyrus na sa amin? Oo. Oh, sige na.
Tara, kain tayo lugaw.
Ay, dito, oh.
Halika na doon sa lugawan kayo sa may tres. Alam mo?
Parang maliit ang dito nga.
Bigyan mo na ako dito.
Hindi pa ata pinagagamit yun.
Ito ka, dito.
Ay, hindi pa.
Ako dito sa
Halika na.
Dito kasya ka, oh.
Ate.
Number ba yan, Monica? Ay, ano, Mika?
3, 3 pa ba?
So guys, palabas na kami ng sementero. Bali, balik kami dito ulit sa birthday ni nanay sa July 13. May nakausap ni mama yung supporterero para magpalagay ng base. Si tatay. Kaya tayo ng lugaw. Merienda. Busin mo yan yo. Ay, si mama oh.
Hindi mo yan, ah. Ilan tokwa?
Mainit pa, Mil?
Ilan tokwa sa binili mo?
Tatlo.
Tapos ilan sopya?
Ano sa inyo nandiyan, Kai? Sa inyo?
Ilan sopya? Mama, yung oras, bantayan mo yung oras mo.
Dalawa?
Masarap ng lugaw.
Ay, Rose, kuha ka tatlong Sprite.
Huwag ko na ngayon. Ako na yung
Rose, tatlong Sprite.
Naubos natin yan, no?
Ganito gusto kong lugaw.
Malagkit.
Sarap. Sarap, Prince. Sarap lugaw dito.
Ay, hindi po.
Ano to? Ispap daw, ya. Ayan.
Kuya, pabalitan niyo nga to.
Ano? Tatlo. Oh. Marami naman yun, eh. Magkano isa, ya?
15 po.
No.
Thank you.
Dapat kinain na to.